時の流れに身を任せ。
のかもめを止めて次男の歌声願い節。一つ儚い二人きりさ。
ちっちゃいから。
花が咲いたら青と空に影を落と
ソウルの歌唱。
飲みまいっぱい。
涙をかみしめる。
もしもあなたと会えずにいたら、私は何をしてたでしょうか。平凡だけど誰かを愛し、普通の暮らししてたでしょうか。
時の流れに身を任せ、あなたの色に染められ、一度の人生それさえ捨てることも構わない。だからお願い、そばに置いてね。今はあなたしか愛せない。
もしもあなたに嫌われたなら、明日という日なくしてしまうわ。約束なんかいらないけれど、思い出だけじゃ生きてゆけない。時の流れに身を任せ、あなたの胸に寄り添い、綺麗になれたそれだけで命さえもいらないわ。だからお願い、そばに置いて、今はあなたしか見えないの。時の流れに身を任せ、あなたの色に染められ、一度の人生それさえ捨てることも構わない。だからお願い、そばに置いてね、今はあなたしか愛せない。ありがとうございます。
Yan, uwian na. Bye-bye. Ay! <laughs> Uwian na. Doko, watashi no kutsu. Ah, kore ka. Kairimasu. Kairimasu. Ito na po yung aming bus. Tapos na po ang aming party party, Christmas party. Ang bus namin. At ito yung lugar. Napakaganda. Ayan siya. Yung paligid niya.
Ayan siya. So, ayan, uwian na nga po guys. Um, tapos na po ang aming uh, year end party party. Kasama ko po yung mga uh, senior citizens at ang iba pang officer po ng aming uh, community. So, nahati po kami sa dalawa. Government houses po siya sa Miwa Town. Meron pong uh, Ken A. It means um, ito po yung pabahay ng prefecture, Aichi-ken Prefecture. Tapos yung isa naman ay Shie, ah, pabahay po ng Toyota City. Pabahay po siya ng city. So, pero meron po kami doong isang chairman. And uh, ito pong aming out of town na year end party ay free, for free po siya kasi bukod po sa aming renta, meron po kaming dinadagdag na two thousand yen para po sa maintenance, sa pailaw po, sa bawat floor. So, at para po sa mga gantong event. So, wala po kaming binayaran dito guys. Talagang libre po uh, ang uh, aming uh, year end party na ito. At uh, ang daming pagkain, hindi ko na nga lang nakuhaan lahat kasi nahiya na ako. Ako lang po yung picture ng picture. So, sana po na nag-enjoy kayo lalo na sa mga scenery dito sa ilan kong nakuhaan sa dinaanan namin, papunta't pabalik po. At uh, yun nga, uh, ito po yung isang uh, tradisyon na rin ano, dito sa Japan. Kung merong mga event, hindi po mawawala ang karaoke. So, yung shinare ko po sa inyo mga uh, short, so, short clips doon ng mga enka or Japanese traditional uh, songs, no? Yun po ang tinatawag na enka. Yes. So, till next vlog po. Next time, ibabahagi ko po sa inyo kung magkano po ba yung renta i-compare po sa labas, yung hindi po government, yung mga private uh, apartment po. Compare po sa lugar namin, ang tinitirahan ko po ay uh, two rooms, kitchen, bath, bathroom, and toilet. Uh, kung magkano po yung inuupa ko at i-compare po sa labas kung magkano po yung nirerenta nila. So maraming maraming salamat po. Enjoy po sa scenery at kung ikaw po ay first time sa aking channel, huwag po kalimutan mag-subscribe ka na po, like and share po. At uh, kung meron po kayong mga katanungan, just um, feel free po sa comment section at uh, manood po at manalo. Meron po tayong mga ilang katanungan dito po sa videong ito at meron po kayong marireceive ng mga papremyo. Ayan, ito po yung aming lugar. Ayan, ito po ay tinatawag na Miwa Town. Yes.
Ayan po yung aming community. Tignan niyo po, napakalinis. Napakaganda niya. Yes. Yan po yung Ken A. Ito pong nakikita natin. Ah, pabahay po ng Aichi Prefecture. Ayan po, andito na po kami. Maraming salamat po guys. Ayan, ito po ang Shiei o pabahay po ng Toyota City. Ayan po ang Ken A. Ayan. Till next vlog po. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Shiei. Ayan, I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood ng videong ito. So meron po tayong dalawang katanungan, isang trivia at isang question. Ano ang pangalan ng sandals ng Japan? And ano po ang ginawa namin before and after namin kumanta? Panoorin po ng buo ang video at sa bawat dalawang sagot may katumbas po itong isang libo, one thousand pesos. Ayan, at huwag pong kalimutang mag-hashtag after ng inyong sagot, hashtag Japan twenty twenty-one. Sa mga sasali po, please follow me on my Facebook page, Judy and Jeorgia Japan. P M niyo po ako doon para po malaman ko po na kayo ay kasali para po sa ating, um, uh, pagpili po ng ating mga winner, kayo po ay maisama ko. Ayan, so kung bago ka po sa aking channel, mag-subscribe na po at i-click ang ating notification bell para po sa mga susunod pa nating vlog at patuloy po tayong makapanood at manalo ng mga papremyo. Maraming maraming salamat po. Till next time. God bless you all. Bye! And um, inuulit ko po, Happy New Year twenty twenty-one. May God's protection be upon you.